Mm. Nanay mo cellphone. Oh, paspas tayo no. Hindi ka tayo pa.
Yaya, oy!
Ah! Wala na. So ayan cellphone yung mga kalugit, iPhone, cellphone ko to, binigay ko sa kanya. So ayan, hindi niya gusto. So ayan, yan binigay ko sa... Mga kalugit, good evening.
May
Ayan si Mother, oh. So kinuha ko yung cellphone, mga kalugit. Ayan, kumuha ko ng cellphone para kay tatay, mga kalugit, dahil hindi niya gusto yung iPhone na binigay ko. So gusto niya daw ito kasi Android. Grabe kalayo di ay Mother, no?
Hindi makumit ka, mother, taga-adlaw.
Hmm, ya mo na ginakadto ko sa inyo.
Ay, magsakyanan ka, sakyanan ka, taga-adlaw.
Sa hindi nagapidikab lang ko.
Di.
Layo di ay.
Pila pa masahe, ano niyo pa doon sa kantuhan?
Katos ba?
So ayun mga kalugit, ito na.
Hindi mo binuksan na.
I-surprise na. Hindi ko, ano, hindi ba? So ayan, si Mother kasi, ay Mother, si tatay kasi mga
Mother, pa dulong dito. Asa na dito?
Paana dito babaw dito na pagyapon niya.
kalugit, palagi nagasabi na bilhan ko daw siya ng cellphone, pero binigyan ko siya ng cellphone na iPhone.
Takunan na dito. Itong giagyan ninyo.
So ito, binigya, binilhan ko agad siya mga kalugit.
Palusot takunan. Mm, mm, unahan itong eskwelahan dito. Ay, dito pa.
Nagrereklamo siya kanina.
Mm, mm.
So sabi ko, okay, don't worry. Bilhan kita ng cellphone. So hindi alam, utang pala ito.
Ora, orada.
Chares.
Turos.
So yun mga kalugit, ito na. I-surprise natin si tatay, no? Murahin man lang siya mga kalugit, pero at least, uh, alam nyo naman, happy naman ang ano, walang kumadre bulto.
Ano, ano, ano.
Alam nyo naman mga kalugit, basta ang tatay magsabi na ganito ang bilhin, bilhin natin kasi minsan lang yan. So ayan, binilhan natin ng cellphone. Hindi yan. Hindi ito. Ay, correct, bongga siya. Oh. Ay, walay kissing.
Ano na, ano na.
Baklan mo kising eh.
Ano na eh?
Ay, ito.
Ah, may ara din.
Ano bilang ka na?
So, ito na mga kalugit. Ayan, father, ito na ang cellphone mo. Don't worry.
Ora, orada.
So, orad-orada kanina lang pagsabi mo nga, pagsabi mo nga cellphone agad, ito na.
Kuha.
Hindi to sponsor ha. Hmm. Bongga.
Bongga. Plano yan ito sa sila.
Hmm.
Plano ko sa sila. Wapo na inang ka na original yun ang
Gani. So, yung mga kalugit, do not reboot cover but. So, ito na mga kalugit, ang cellphone ni father. Umuulan na siya. Madali, i-send ko lang sa inyo.
Oh, yang resibo ko babaw. Ang resibo nga down tingnan.
Asan siya ba?
Probinsya doon na mga Abi ko, way problema man to sa mga sumong sina no.
Ano yun? Ay, ah. Gani. Dugay-dugay na pagkuha.
Oo man. Honest lang gid
Asa ko magliko diri ay.
Ang tapos sudah, ubos. Pwede magyapon kaliko, kali, kaya mo dire, liko sa dire.
So, ayan. Mapidira. So, yung mga kalugit, ito na. Oh, bongga na. May cellphone na si father.
Ayan na siya mga kalugit. No. So ayan, may cellphone na si Mother, no? I-surprise natin siya mga kalugit.
Si father.
So si Father gani. So ay tara, alis na tayo, uwiin tayo. Thank you kayo, Mother, ha.
Ayag tani no kay gwapo kay dada mo dire nagpa-picture ba.
Di.
Oo, kay dire bla oh. Gwapo man ang view das likod.
Oh.
Oo.
So ayan, i-surprise na natin si Father. May cellphone na siya.
May magi, may magi, may magi.
Thank you kayo, Mother, ha.
Okay, okay.
Thank you. At least nakatultol na ko diri. Kay kung may araw ko kwaon ako na maadto diri.
Oo. Gani. Diyan lang kaya man mo diyan.
Hmm. Bye. Thank you, Mother.
Bye. Sige, salamat po.
Mga kalugit, nandun si tatay sa labas. So ibigay na natin itong cellphone niya. So ayan, binilhan natin si tatay ng cellphone. Tapos yung iPhone. Ayan, tara. Tay! Adoy ah.
Ya.
Ibutan na. Ah! Ako'y regalo. Ano ni?
Cellphone eh, kailangan.
Mm.
Lah.
Nanay mo cellphone. Oh, paspas tayo no.
Oh.
Hindi ka tayo pa.
Yaya oy.
Ako kayo laki daw.
Ah!
Ano?
Wala na. So ayan, cellphone yung mga kalugit, iPhone. Cellphone ko to. Binigay ko sa kanya. So ayan, hindi niya gusto. So ayan, yan binigay ko sa... So ayan.
Sekali na.
Oh. Ayan na imong cellphone, sir. So ito cellphone yung mga kalugit. O binigay ko yan sa kanya. So nairita daw siya. Kasi walang signal. Kung doon sa uma. So ayan na. Mm. Imong face, ang imong Facebook.
Ito cellphone mo.
Lah.
Hmm, kaya pa kenapa ndak?
Ikaw bandar kay mo na.
Tandara, adara sa gilid o para mangyapon.
Brand new. Ah. Dili ra mo kaputaw.
Mm. Di yan sponsor mga kalugit.
Brand new mo.
Bandar na mangliyo.
Bandar kami liya.
Naka-on na. Ara oh. Pinduta da oh.
Ya.
<laughs> Pindot to.
Sabi oh. Ah. Tawa. Ang password man mo?
Kak mo.
Ano oh. Mabaho ikaw. Na one, two, um, one. Sa kamot ko. Mm. Two, three, four, five, six. Mm.
Password at one, two, three, four, five, six. Mm. Ano? Kamera. Mm. Mm. No. Ano password? Ani man? Ay, password sa Facebook mo, ano? Manan mo?
Mm.
Ano bi? Facebook ba? Password? Ang password mo tara diri ang ginangin ko, diri oh, ano?
Hindi ba?
Ang password mo tibo sa pass diri oh. Para ilagin naton diri oh, diri.
Sino lang ito?
Ay, Ginoo ko bisan sino lang tawagan. Ngano hindi ka ganahan mo sinaw? Ha?
Yacht.
Bakli na SIM card buwas ha. Mm, bago na imong cellphone.
Yacht.
Ihulog-hulog ayo ilabay niya, bakal ko ba yan niya, gipaningkamutan ko ba yan na. Mm, dalawa doble imong cellphone no. Hmm.
Yacht.
Be, hindi mo ah. Be.
Yacht.
Oh.
Yacht.
Ako balo dyan.
Amo magyapon para ra magyapon na. Pero ang password mo ano daya password mo man?
Kumaga ni.
Sa Facebook niya be, be pagitaon ko daw be.
Sino nagbuhat sa now?
Taraman.
Be pagitaon ko daw be. So yung mga kalugit, ayan na, binilihan ko na si Father mga kalugit ng cellphone kasi itong iPhone binigay ko to sa kanya. So hindi niya daw gusto, bisuso kung lakihan niya. May ibang gusto mag-cellphone, tapos siya. Ay, Ginoo ko. Asa man man hindi ma-open lagi niyan. So yun mga kalugit, ayan, namin na imong ano, ano mambal mo ay.
Guwapo ka.
Ay, Ginoo ko. May am amo nun.
Bulupad na raw.
Ano? Imong baho do turil. Pinuta sa gilid.
Tado. Ah.
Ay, hinay lang, ara oh. Oh, pataas ah. Password. one two six. Ang
Di na ba't yung password na?
No, one, two, three, four, five, six. Hmm. Ano pas ano animan? Jerwin.
Kasi ito lalakaw. Ini dulu saja mo.
So yun, mga kalugit. Ngayon, ano masasabi mo, ay?
Kita gani.
Thank you.
I love you.
<laughs> Love you.
So mga kalugit, thank you so much. Ayan, ito ng bagong cellphone ni Father. So ayan, binilahan natin. Dali lang, ibo, i, i ano pa natin, dira imong password. Bida, di Pusa.
Hmm. Eh.
Di lagi mo open ng iyang ano man. So yun mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Mm-hmm.